Good morning, Suki.
Anong balita, Suki?
Magbabayad ako ng utang ko, Suki.
Uy, salamat naman. Thank you, thank you.
Teka muna, pero bibili ulit ako. Magkano sa manok?
Anong bibilin mo ngayon? Manok natin ngayon, one seventy-five.
one seventy-five? Hindi ba pwedeng one seventy?
seventy. O sige, para sa'yo, one seventy.
one seventy asa.
Sige.
Wow naman!
Ay, magbaboy na lang pala ako, Suki.
Ito po, mas mura po, baboy.
Magkano sa laman?
two fifty na lang, two fifty.
two fifty? Hindi ba pwedeng two forty na lang?
O sige, sige, two forty.
two forty daw, ha?
Wow!
Teka, Suki, parang gusto kong magsigang. Wait lang, ha? Magkano sa ano?
Sigang na lang.
Magkano sa ribs?
Back ribs, two eighty.
two eighty? Wala bang yung tag two twenty lang?
five po meron.
Ha? Suki, two thirty-five daw yun. Pwede bang two thirty na lang?
O sige. No problem, Suki.
Su- Suki, two thirty.
Basta ikaw.
Wow naman!
two thirty daw, be.
Basta ikaw, suki.
Ala, five forty-three. Ang mahal-mahal, Suki. Mag-iisda na lang pala ako. Mag-iisda na lang pala ako. Ha, mag-isda na lang ako, Suki. Tsaka na lang ako magbayad. Bibili ko muna ng isda, ha?
Saka ka lang magbabayad. Bibili mo muna ng isda, no?
Oo. Ha, Suki, ha? Pasensya na. Masarap ang isda ngayon, umuulan. Pasensya na, ha?